I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito ngang si Tito A at si Mami Maricel ay sobrang boto talaga sa ating Donny at Belle Mariano, na kung saan marami talaga mga bula ang natutuwa kapag plineplex nga nila Tito A at Mami Maricel ang couple. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, dahil ito nga si Tito A ay meron ngang pinost sa kanya social media account na marami talagang makaka-relate dito, na ayon nga guys sa kanya, dahil nga dyan guys ay talaga namang umani nga ito ng maraming komento mula sa mga bula at sa netizens. Talagang ang katotohanan lang ang inaabangan ng maraming bablis ngayon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na araw. Lalong-lalo na nga ang pagpunta nila sa Milan na inaabangan na ng maraming bablis. Kaya stay tuned lang tayo for more update.